Binigyang diin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isinikreto umano ni dating Ombudsman Samuel Martires ang pagbasura noon sa kaso laban kay Senador Joel Villanueva. Nag-ugat ang kaso nang madawit si Villanueva sa pork barrel scam noong siya ay party list representative. Saksi si Salima Refran.
Taong twenty sixteen, naglabas si Nooy Ombudsman Conchita Carpio Morales ng dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. Kaugnay ito ng kasong administratibo ni Villanueva na sa pagkakaugnay niya sa pork barrel scam noong Sibak Party List Representative pa siya. Ang alegasyon noon ay napunta umano sa peking N G O ni Janet Lim Napoles ang sampung milyong pisong Priority Development Assistance Fund o P D A F ni Villanueva. Pero ang dismissal order hindi pinatupad ng Senado. Tanging Senado lang daw kasi at mga kapwa-senador ang makakapagpaalis sa nakaupong senador sa pwesto sa pamamagitan ng investigasyon at ng ethics complaint. Kanina, inanunsyo ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na susulat siya sa Senado para hilingin na ang pagpapatupad ng kautusan ng dating Ombudsman. Kasunod ng pahayag na yan ni Remulla, naglabas si Villanueva ng larawan ng mga dokumento. Kabilang dyan ang desisyon ng Office of the Ombudsman kung saan nakalagay na wala raw probable cause at dismissed na ang kaso. May petsa itong July thirty-one, twenty nineteen, panahong ombudsman na si Samuel Martires. Naglabas din siya ng clearance mula sa ombudsman na nagsasabing wala siyang nakabimbing kasong kriminal o administratibo sa Office of the Ombudsman. Pati certification mula sa Sandiganbayan na hindi siya akusado o defendant sa anumang kaso roon. Pareho yung inisyu nitong September ten, twenty twenty-five. Inilabas din ni Villanueva ang official transmittal letter ng Ombudsman noong twenty nineteen na nagbibigay abiso sa Senado tungkol sa desisyong nagbabasura sa kanyang kaso. Sa mensahe ni Villanueva sa mga reporter, tinawag niyang harassment ang gusto ni Remulla. Pero giit ni Remulla,
It's not harassment. It's something that, that everybody thinks to, to be still valid that can turn out to be not valid anymore due to a secret decision. Da- dapat kasi hindi naman na-publish yan, hindi yan nilabas. Nobody knew about it. Kahit na sa Senate mismo, hindi nila alam yan.
ikinagulat daw niyang may ganito na palang desisyon si Martires.
I was confronted with a decision signed by former Ombudsman Martires dated July two thousand nineteen. Lumabas lang siya nung sinabi kong may gagawin ang Ombudsman tungkol dyan. It's a surprise secret decision. Well, Nobody was, was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Uh, Ombudsman Martires never spoke about it. Di ba? Parang secret decision siya. Alam niyo ba yon? Did you know about it? Nobody knows about it.
Sa panayam ng Super Radyo D Z B B, itinanggi ni Martires na isinikreto ang desisyon.
Abay, hindi ko alam kung anong sikreto sa amin. Mayroon kaming tinatawag na C C M S, yung Case Management System.
Mm.
Pag yung kaso ay nare-release, napupasok yan sa system eh. So nandun sa system na na-dismiss ko yun, wala akong sekretong ginagawa sa aking trabaho.
Mm.
Mm-hmm. Lahat nakabuyangyang.
Ayon kay Martires, pag-upo niya bilang ombudsman noong twenty eighteen, naghain si Villanueva ng motion for reconsideration laban sa desisyon ni dating Ombudsman Morales. Ang argumento raw ni Villanueva, forged o pineke umano ang kanyang mga pirma sa mga dokumento at nagpadala rin ng N B I findings kaugnay nito. Iniligay lang daw ang Villanueva sa request ng Buhay Party List, kayong hindi naman siya miyembro ng party list na ito.
There is no evidence on record na yung pera natanggap ng Buhay Party List ay napunta kay Senator Joel Villanueva.
Mm.
I dismissed both cases, criminal and administrative cases.
Mhm.
So doon sa kaso, doon sa administratibo na sinasabing dismissed from the service, nireverse ko yon at dinismiss ko yung administrative case.
Ayon kay Remulla, inaaral nila ang desisyon na ito ni Martires. Pero dahil dito, hindi na siya susulat sa Senado.
Nagbago na yung, ano, yung premises natin. Eh. I think that it's something that uh, uh, raising more questions than answers. Diba? Lalo na sa opisina ito.
Para sa G M A Integrated News, ako si Salima Refran, ang inyong saksi.